Saan kaya si Joy? Yung parcel ni Joy na ito na oh. Joy! Parcel mo, Joy! Joy! Parcel mo po. Parcel niya. Ang hirap naman pala mag-parcel, Diyos ko. Napakalayo ko na. Saan ba may-ari itong parcel na ito? Andiyan ba si Joy? Ikaw ba si Joy? Parcel mo. Saan kaya naman? Napakalayo naman ang address nito, no? Oh! Asa na? Saan lupalop na kaya ito? Joy, parcel mo, Joy! Joy! Parcel mo po! Ito kaya nakatira si Joy. Napakalayo ng bahay ni Joy. Sus Mariose po. Uh.
有人。
Pawisan na ako, Joy. Nasaan ka ba? <laughs>